Hindi pa rin matanggap ng mga alipores ni Martin Romualdez, lalo na po itong nakatikim ng hagupit ni Vice President Sara at buti na lang at nakasurvive po ito, itong si Joel Chua at si Valeriano. Ngunit si Abante nga po ay hindi nakasurvive sa hagupit na ipinadama sa kanila ni Vice President Sara. Kaya ito yung nakita kong rason kung bakit gigil na gigil po sila na ma-impeach si VP Sara dahil sa 2028 ay tagilid yung mga ito. At ganoon din po, mga kababayan po natin, itong propaganda ngayon ng mga Makabayan Bloc. Itong si Raul Manuel, France Castro, itong si Arlene Brosas. So ito po yung kanilang tinatrabaho ngayon kung paano nila makonvince itong mga senador na ituloy ang impeachment at ganun din ay nanghihikayat po sila sa taong bayan na makilahok daw po, no? Lalabas daw po sa kalsada, magrally. Okay, go kayo, magrally kayo. Pero para kasi, mga kababayan po natin, kay Senator Chiz Escudero, mga kababayan, hindi siya papayag na siya po ay uutusan.
Ang mga kongresista
Dahil kung ang mga kongresista daw ay sumusunod sa utos ni Martin Romualdez, grabe po yung sinabi dito ha, siya daw po ay hindi siya papayag na uutusan ng mga taga-kongreso. Sige, panoorin natin ito, mga kababayan. Pakinggan natin, no? Nakikita mo dito, no? Talagang tumatapang at mukhang naninindigan ngayon itong si Escudero.
Tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment.
Agoy.
Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez,
Grabe, no? Ulitin natin, mga kababayan, ha? Ulitin natin ang sinabi nyo.
Na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito. Hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi
Grabe, mga kababayan natin, no? Talagang hindi na nakapigil itong si Chiz Escudero na talagang i-mention itong pangalan po ni Martin Romualdez. Dahil siguro nakakatanggap po ng mga impormasyon mula sa loob itong si Chiz Escudero na mga nag-uutos siguro dito sa Makabayan at sa mga kongresista pa na nagsasalita, inaalipusta, no? Binabastos na nga ngayon si Escudero, sinasabihan siya na takot kay VP Sara, no? Sinasabihan siyang pinoproteksyonan ang kanyang sarili, pinoproteksyonan ang kanilang mga personal na interes, nang babastos na daw sila sa taong bayan dahil hindi daw po nila tinatrabaho. Siyempre, mga kababayan, itong mga senador, no, may mga sariling agenda yan, may mga sariling priority yan sila. Unang-una, may mga pinapasa din po silang batas. Kaya talagang tinutulak nila na maipasa po yan.
Ngayon, ang nasa House of Representatives, eh mukhang gigil na gigil kasi sila at ang kanilang personal na agenda, sinabi ko na kanina, no, na talagang gusto nila matanggal si VP Sara in preparation for 2028. Kaya napilitan na si Escudero na i-mention mismo itong si Martin Romualdez, no? Dahil siguro natanggap niya na impormasyon na si Martin yung nasa likod, no? Yung mga nag-iingay, no, na siya po ay pressure rin, di ba?
Ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas.
Okay. So, yun po ha, mga kababayan po natin. At alam natin na may mga nagsisirculate ngayon na isang Senate resolution na umano'y dapat ibasura na po itong impeachment. At nakatanggap na ang halos lahat. At si Senator Bato, inamin niya na siya daw po ang isa sa gumawa, no, nagsulat nitong Senate resolution na dapat itigil na po itong trial ng impeachment. Ngunit ang sabi nga po ng ilang senador ay dapat ituloy ito. So hindi pa naman daw po na-refer sa Senado itong Senate resolution ni Senator Bato de la Rosa. Pero alam niyo mga kababayan, no, hindi pa nga nagsimula na talakayin o magkaroon ng debate kung ituloy o hindi po ang trial ng impeachment, abay nagwawala na po, no, itong mga Makabayan Bloc. <laughs> And of course, no, si Chihuahua, si Valeriano, si Defensor ng Iloilo, no, nagwawala na, si Acidre na ng Tingog Party List, si Ortega, si Ortega ng isa po sa mga bumabanat kay VP Sara. And of course, yung si Akla, si Roman, no, na dinideny po nila na hindi daw po sila nauutusan ni Martin Romualdez. We, <laughs> di nga.
Ano naramdaman niyo, sir?
If they dismiss it by a mere Senate resolution, is that basis to go to the Supreme Court?
Yes.
<laughs> Pa-Supreme Court na daw sila. <laughs> Itong si Akla po, no, galit na galit ngayon dahil hindi daw po ginagawa ng mga senador ang kanilang trabaho. Dapat magsenador pala itong si Akla, kaso wala itong <laughs> chance. Alam mo, itong si Akla, mga kababayan po natin, no, may complaint pa po dito sa Kabataan Party List. Dahil yung kanilang miyembro ay ginagahasa daw po ng kanilang mga leaders. Naku, Akla, no? Mukhang yan ata yung kailangan mo munang unahin na mabigyan ng solusyon dahil napapahiya po Kabataan Party List para sa kinabukasan ng mga kabataan pero nanggagahasa ng mga miyembro. Nako, Akla, unahin mo yan bago ka mag-ingay sa impeachment ni VP Sara.
Sobrang nakakahiya bilang isang Pilipino na may ganito tayong mga
Pilipino ba yan si Akla?
Senador na nag-a-attempt na i-dismiss na lang ang impeachment, yung articles of impeachment na nakarating sa kanila. With all due respect, we remind all senators na bahagi ng pag-take nila ng posisyon ay yung pag-tackle ng kahit anong articles of impeachment na lalanding sa kanila.
Alam mo, ang nararamdaman kasi nila ngayon na ang gusto nila is tuloy-tuloy na po yung proseso ng impeachment. Hindi nila kasi inaakala, no, na hindi pala kayang kontrolin ni Martin Romualdez si Chiz Escudero at ngayon ay nagtatry din, no? At ano na kasi sila eh, ang feeling nila natagumpay na sila. Eh ngayon hindi nila inaakala na yung mangyari pala na midterm election, ito pala yung sisira sa masamang plano nila patungkol po sa impeachment. Kaya ngayon nagwawala po sila. Tandaan natin, mga kababayan, no? Kapag si VP Sara na ang magiging presidente, yung lahat ng mga yan, mamundok yan. <laughs>
In the first place, kung hindi pala sila handa kasi mas gusto nilang i-prioritize yung political convenience or accommodation, eh di in the first place, ba't nila kinuha yung posisyon? Ba't sila
Binigay nyo eh.
tumakbo? Ba't sila umupo? They have
Eh, dapat ikaw magsenador, Akla. No? Eh, yung mga problema sa kay Akla na ito, no? Ang gusto niya kasi, utusan yung mga senador. Tangina, sino sila para sa mga senador? Di ba? Eh, yung mga yan, mga party list representative lang po yan eh. Eh, ilan na po yung boto na nakuha nila? Eh, yung mga senador, no? 12 million?
To review their functions and their mandate kasi hindi pwedeng mamimili sila aling functions lang yung kanilang gagampanan based sa kung ano lang yung convenient para sa kanila. So,
Oh, magrally na kayo, Akla. People power na kayo.
Kung dadating sa punto na isasalang in the first place ng Senado yung ganun at merong magfo-forward talaga, sobrang
Talaga. Gigil na gigil, no?
Sobrang nakakahiya on their part.
And actually,
Actually, kayo yung nakakahiya eh. No? Ang galing-galing nyo magsalita. Pero tingnan nyo, yung inyong mga miyembro nagagahasa. Ano kayang magiging action nitong si Arlene Brosas ng Gabriela Party List na para po sa proteksyon at kapakanan ng kababaihan? Ngunit ang kanilang kasamahan na party list, na Kabataan Party List, ay nanggagahasa yung mga miyembro. Nako po, ang galing nila magsalita, no? Pero mismo sa kanilang bakuran ay hindi nila kayang linisin. Tingnan nyo, ang galing nito, no?
Sa social media ko pa nakita eh, no, na merong ganyang umiikot. And na-browse ko lang naman at ang nakalagay doon ay parang outright dismissal, no? De facto.
<laughs> Na, galit na galit. Oh. Tingnan natin yung ibang kasamahan pa nila kung anong sabihin ng kanilang kasamahan. Ito, si Valeriano. O, pakinggan natin, mga kababayan. Nakatikim dito na hagupit. Kaya talagang gigil na gigil din to na ma-impeach si VP Sara. Muntikan na to eh. Buti talagang tinudo nila, no, yung kanilang pamumudmod ng ayuda. Kaya ito, babanat ito. Kasi wala na to. Ubos.
Hindi diversionary tactic na isisi kay Speaker Romualdez yung pong mga pagtuligsa kay Senate President Escudero sa antala sa impeachment proceedings?
Hindi ko po alam, pero as far as I am concerned, yung move po namin, yung move ko sa impeachment, yun ay ayon po sa dikta ng mga constituents.
Pwede nga. Sigurado ka, di ba?
Sir, di naman po sila, sino po sa amin na mali po yung prosecution, pero yun po si Cheche po, eh, sumusuporta kay VP Sara nung time na nandun siya sa
<laughs> Di sila makamove on po, mga kababayan po natin, at galit na galit sila ngayon, no? Oh, hindi nila matanggap na si Chiz Escudero ay hindi nila mauutusan. Ngayon, lahat sila, sigurado ano yan, bukas or araw-arawin nila yan, no? Na uratin itong si Chiz Escudero para sumagot, no? At mapasunod nila at ma-pressure po itong mga senador para sa kanilang kagustuhan. Kagaya nito, no? Sabi nitong Akla at itong si Boyba na hindi daw po sila nauutusan, hindi daw po sila nadidiktahan nitong si Martin Romualdez patungkol po sa impeachment. Eh, sino mapapaniwala nila, mga kababayan? Diba? Na malinaw na mga may umamin na nakatanggap ng suhol para po sa impeachment. So, sino mapapaniwala nila dyan, mga kababayan po natin? So, ito rin ang isa, no? Tinatakot din si Chiz Escudero. Ang sabi nitong isa, yung dating congressman, oh, wala na rin ito. Basura na rin itong si Gary Alejandro ng Magdalo. Magdalo ni Trillanes. Talo rin yan. Sabi niya dito, no, pwede daw pong bibitayin ng taong bayan itong si Chiz Escudero. Wala na tayo mga ito, no? Talagang lahat ay gusto nilang gawin at kung kinakailangan na takutin nila yung mga senador, ha? Senador, tinatakot. Bibitayin ka daw ng taong bayan, Chiz Escudero. Yan na po yung paraan nila na mai-convince, no, itong mga senador na ituloy na. Akala na kasi matatakot nila. Kaya ang sabi ng isang Darwin Cañete, I think fiscal ata ito, no, sabi niya, hindi ah, baka ikaw, no? Baka kayo nga yung dapat bibitayin dahil ang mga ginagawa nito, mga kababayan, ng mga Grupo nila Magdalo, nitong si Trillanes ay pambubulabog, panggugulo. Eh bakit sila nakikialam? 'Di ba? Eh, wala naman na sila sa posisyon. O kung gusto nilang impeach talaga si VP Sara, eh di i-push nila. O kung gusto nila mag-rally pa sila diyan, kung gusto nila talaga na ipakita na sila po ay desidido na i-impeach si VP Sara. Bakit nila kailangan takutin itong mga senador, no? Na mas di hamak na marami po yung sumusuporta at mga bumuboto sa mga senador kaysa kanilang mga party list, mga congressman na dyan. So ganyan sila kadesperado dahil mauunsimi ang kanilang masamang plano para sa 2028. Kasi balita ko, tatakbo daw na vice president itong si Trillanes, I think partner ata ni Risa Hontiveros, no? So ipopost din nila si Risa, kung hindi si Risa ay itong si Leni Robredo, o kaya si Bam Aquino, or si Kiko, o kaya si Trillanes. So yan daw po yung mga pinagpipilian nila. At alam nila na hanggat nandyan si VP Sara o kahit sino mga Duterte, wala po silang panalo. Kaya, go, go, go to impeach Vice President Sara ang kanilang plataforma at propaganda. O, sige, abangan natin yan, mga kababayan. Dahil mas lumalapit na ang June 11, mas iinit pa ang usapin ng impeachment kay Vice President Sara. Pero sabi ni VP Sara, bakit niya tatakutin si Chiz Escudero at bakit naman matakot si Chiz Escudero sa kanya? Yon. So, yan muna yung ating update. Maraming salamat and God bless, mga kababayan.